So for today's video, magbabalik tayo sa kain serye nito. Isang napakalaking mangga, as in sobrang laki niya, as in, mas malaki pa sa palad ko and sa mukha ko. O wait lang daw, babalatan ko. Hindi ko mabalatan kasi sobrang tigas. Tada! Ito na, nabalatan ko na siya. As in, etong mangga na to, as in sobrang sarap niya and sobrang sulit niya. Ah, nabili ko yan siya, it's halagang twenty-eight dirham. Mm, yan, nakakain na ako. Mm, oh my God. Sabi ko dyan, mm, ang sarap niya. As in, sobrang sarap niya. Hindi siya ganun kaasim. Ayan na, sobrang sarap niya. So, gumawa ako ng sausawan. Iodized salt. Ah, iodized salt. Basta asin lang siya, tapos paprika or pamintang red or ewan ko, basta, basta yun na yan, nakikigaya-gaya lang ako. Ah, chili powder pala siya, sorry. As in, sobrang sarap niya. As in, sobrang laki niya. Kasi sulit yung bili mo kasi yung buto niya din, it's sobrang nipis. Actually, hindi siya maasim, hindi rin siya ganun katamis. Hindi ko ma-explain yung lasa, wala lang. Hindi ko lang ma-explain. Pero kaya ko na ma-explain yung lasa, pero ayaw ko lang siyang i-explain. Anyway, eventually, ah, English P T E yan. So, ayan, magbabalik tayo sa ating tain, sir. Actually, marami akong video talaga. Hindi ko lang siya pinopost and tinatamad ako. <laughs> Hindi ko alam kung bakit. Kasi wala namang nanonood. Di po niya tayo, di ba? Sana nanonood kayo, di sana. Sige, pupush ko na lang itong pagiging vloggerista ko, no? <laughs> Charot. Pero as in yung mangga na yan, sobrang laki niya and sobrang busog na busog ako. As in, naubos ko siya pero bundat na bundat yung tiyan ko. Oh, kung wala kayong pambili, oh. Sorry na lang. Sige, nandito na. Bye!